Nakatakdang pasinayaan ang isang reservoir irrigation project sa Barangay Sapat, Pasuquin, Ilocos Norte ngayong araw. May report si Bien Manalo live. Bien?
Dayan, sa patuloy na pagkamit ng inaasam na food security sa bansa, pasisinayaan ngayong araw ang Solvec Small Reservoir Irrigation Project dito sa Pasungin, Ilocos Norte na malaki ang maitutulong sa maraming magsasaka. Sa pamamagitan ng proyektong ito, tiyak na ang irigasyon para sa mga magsasaka na malaki ang magiging kontribusyon sa pagpapaunlad ng agrikultura sa Pasungin. Inaasahang mapatataas nito ang produksyon ng palay sa munisipalidad, maging sa buong lalawigan. Ang proyektong ito ay bahagi ng adhikain ng administrasyon sa pagpapaunlad ng water resources ng bansa. Mapaaangat din ito ang kita ng mga magsasaka. Naisakatuparan ang proyekto sa pakikipagtulungan ng mga ahensya ng pamahalaan. Kabilang dito ang National Irrigation Administration at Department of Agriculture. Binigyang diin naman ang kahalagahan ng matatag na koordinasyon at pagtutulungan ng national at local government, lalo pa at pinaiiral ng administrasyon ang whole of government approach para matulungan ang mga komunidad na lubhang naapektuhan ng El Nino. Dayan, patuloy naman ang gobyerno sa paghahatid ng mga proyektong tutugon sa pangangailangan ng mga magsasaka na tiyak na malaki ang maitutulong sa pagtiyak ng seguridad ng pagkain sa bansa. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Diana.
Maraming salamat, Bien Manalo.